Okay, magandang hapon po, no, uh, Girly, Nico.
Magandang hapon po, attorney.
Magandang hapon din sa mga nasa video call natin, sina Wen, no, at kanilang mga uh, kasamahan po, no. So madami-dami.
Yes po.
Ito, parang mga batchmates siguro kayo, no, mga
Yes, sir.
Opo.
graduates ng criminology.
Buong, buong batch po ng twenty twenty-three po.
Mga ilan po kaya yon? Just give me an estimate.
Ang estimate ko po, mga seventy plus po ata kasi may midwife po kami tsaka po nursing po nakasabay nung graduate po.
Okay. So, madami-dami din.
So, iba't ibang
So, graduate kayo ng twenty twenty-three, twenty twenty-five na, wala pa rin yung T O R.
Yes po, wala pa po.
So, that's more or less two years, okay, na naantala. So, ibig sabihin, hindi rin kayo nakapag-board exam.
Hindi pa po.
Hindi po.
At in the meantime, natetenga kayo.
Yes po.
Yes po.
Okay? Kawawa naman, uh, Rowan, no?
Yes po. Mm.
Uh, and this is rather beyond their control, no? Siyempre, ang ito, obligasyon na dapat ng eskwelahan yan eh. Okay? Kasi pinayagan na rin naman kayong graduate. Ano po, ano po reason, no? Uh, ma- malaman ko lang, no, girly. Uh, bakit daw wala pa yung T O R ninyo?
Actually po, nung last na punta po namin nung December twenty twenty-four po, pagpunta po namin sa reg- registrar po mismo, ang sabi po sa amin, yung hinihingi daw po ng C H E D, yung parang support, supporting documents po for T O R, which is yung ano po namin, yung reg form po namin, yung registration form po, no, patunay daw po na nag-enroll kami sa kanila.
Registration form.
Eh, kung pa- patunay lamang na nag-enroll sila, dapat mabilis na lang yon. Kasi graduate na nga kayo eh.
Mm. May records na.
Paano ka naman gagraduate if in the first place hindi ka pala enrolled? Anong problema doon? Wala ba yung registration na yan na hinihingi ng C H E D?
Ang nangyari po, ang last na sabi po ng pagpunta namin doon, nawawala po yung registration form po namin. Yung hindi po lahat ng ano, pero yung sa akin po, first year to fourth year po, fourth year second sem lang po yung may record nila na nag-enroll ako doon sa kanila.
Lahat kayo.
Yung reg form ko po, fourth year lang.
Then the rest of the year, wala.
The rest po, wala po.
Okay. Pero graduate ka eh. <laughs> Di ba?
Opo.
Yes po.
Okay. Lahat naman siguro yon, alam naman nila. Di ba? Usually pag graduation, may ceremony naman yan.
Opo.
Nag-take part ka naman doon.
Yes po.
May picture ka naman siguro nung graduation.
Me- meron po ato.
Kasi kung may problema, enrollment, grades, whatever, well, the mere fact kasi na pinayagan kang graduate, ibig sabihin, you have already fully satisfied lahat ng requirements for, uh, for that degree na ibinigay sa inyo.
Correct.
So, teka lang ha.
Mhm.
So, ilang board exams na yung lumampas na, na hindi kayo nakapag-take ng exam?
Maglilima na po na board exam
Lima.
Yes po.
po.
Okay.
Ta-
Kasi twice a
Mm.
Nung, anong month po kayo graduate nung
year eh.
twenty twenty-three.
twenty twenty-three?
May po.
May.
From May, no? Kailan yung sunod na board exam niyan? Dapat.
Nung August po dapat,
So, dapat August twenty twenty-three pa lang board passers na kayo.
Yes po. Yes.
twenty twenty-five na. Parang wala pang, wala pang date kung kailan kayo talaga makakapag-take, di ba?
yung reg form ko po is wala. Tapos yung transcript ko po na galing sa high school ko, sa senior high ko, nawala rin po nila. Ako lang po yung nakahanap ng papel ko po, nandun po sa basurahan, sa loob ng registrar.
E, e di itinapon, ibig sabihin.
Hindi ko lang po alam kung itinapon o naitapon.
Ngayon ay January twenty twenty-five. Kailan yung next na board exam?
Yes po.
Hindi ko lang po na ano yung bagong date eh, pero meron po ngayon.
An- anong buwan? February at August, no?
Tsaka August po.
August.
So, so sana, no, makatake kayo ng February, pero dapat may may period din yan, eh, submission ng application for to take the board.
May review po.
Ah, so naglapse na.
Opo. December twenty-six yung last file.
So kung ang pinakamaaga na is August, ang tagal na naman, no?
August na lang, sir, para
Na-delay na naman, no?
August, August.
Attorney, ito, ah, meron silang diploma. So, nag-isa po sa mga ano na, meron silang records.
That's right, that's right, no?
School, di ba? Si Doctor Maximo Aljibe. Magandang hapon po, ah, Doctor Maximo.
Magandang hapon, ma'am. Oh.
Hi, Doctor. Magandang hapon po. Si Attorney J V po ito ng A C I S Party List.
Yes, sir.
Okay.
Ayan, and, and I was informed, no?
Attorney, magandang hapon po.
Kat katabi nyo pala si Registrar.
Magandang hapon po, sir. Mabuti nga ito, sir. Nagkataon na pinatawag ko sila diyan sa office.
Ayun.
Nagkataon lang, nagkataon.
Ah, okay. So napakaswerte naman po natin ngayon, no? At least mala- mabibigyan natin ng kasagutan itong mga graduates.
Oo ba eh. Po.
Graduate.
Oho.
Opo, kasi doctor, no, uh, naintindihan naman po natin, no, yung sitwasyon nitong mga graduates natin na to, no.
Opo, opo, opo.
Pinangarap nila to eh. Okay, at na- natapos na nila yung educational requirements nila, pero bakit parang ang layo pa rin, hindi pa rin matamo yung mga pangarap nila.
Opo.
Dapat may gawin na po tayo dito, doctor.
Ay, mabuti nga yun, sir. As I have said, mabuti pagkakataon nito na ipatawag ko itong mga taga o ang Lady of Mercy. Ang totoo po niyan, hindi na lang pang sampung beses ko ito.
Hindi na lang daw sampung beses.
Naririnig niyo, sir? Naririnig?
So paulit-ulit na po ito, doctor.
Opo, opo. Opo, opo. Mangyari na ngayong araw. Ngayong araw, sir.
Kaya,
Nire-retrieve na naman ulit nila yung mga submissions nila kasi mali-mali. Kaya kinukuha nila ngayon ulit yung applications for special order. Kaya sabi ko, malaking problema talaga kayo.
na,
Bakit? Bakit nag-submit kayo mali-mali?
kaya, kaya nga po, doctor, eh, pag ganyan lang din naman pala, no, yung uh, gawain, no, nitong eskwelahan na to, then I think CHED should do something about it. Kasi maraming mga estudyante na naka-enroll pa rin dyan, baka habang nakikinig sila ngayon dito, eh, nag-aalala na sila, teka lang, ba't pa ako nag-aaral ng ganito kahirap?
That's correct, sir. That's correct. In fact, mayroon.
Eh, kahit pala graduate ako, hindi rin ako makakapag-board.
Tama. Tama po yun, sir. Tama po yun. If I may tell you, I was assigned here sa Region eight. Di taga rito ako mismo, sir. Sa Region eight po ako mismo. Kaya kung sa pagtulong, number one ho akong tutulong. Ako mismo taga Borongan. And that school is mismo in Borongan.
Okay. Pero doctor, no, kasi nakikinig po, no, yung mga magbabatchmates, yung mga graduates nito, no. At uh, siyempre gusto na po nilang makapag-take ng board exam.
Opo.
Ano po kaya ang maitutulong ng ating CHED dyan, no?
Correct po, sir.
Kasi kung hindi magawa ng eskwelahan yan, eh, it's just unfair for these students.
Mm-hmm.
Nagawa na nila yung sasa kanila, pero uh, may humahadlang eh. And beyond their control. Sana yung CHED may magawa po dito.
Ayun niya po, ang magagawa namin, sir, pag nag-submit ang registrar, kasi hindi man kami pwede gumawa ng mga transcript, sir, at diploma. Sa kanila na yan, ibibigay nila sa amin, At kung tama naman ho ang isubmit nila sa amin, hindi ho sir nagtatagal sa akin. Nagre-release po tayo ng special order.
Okay, pero again, no, doctor, lumalabas po kasi sa akin, may kakailanganin ulit mula sa eskwelahan. Okay, eh kung hihintayin po natin tong eskwelahan na to, eh narinig na rin namin directly from you, hindi na lang sampung beses na nangyari to, eh baka maghihintay pa tayo ng ilang taon pa bago maibigay ang mga dokumento na yan.
Ang C H E D naman, sir, hindi naman kami pwede basta na lang magbigay ng special order kung walang galing sa eskwelahan.
Yes, yes. I I, I understand po, no, uh, doctor, uh, wala po ba tayong at least on your supervisory authority, is there an investigative proceedings, no, investigatory proceedings na nangyayari dito?
Hindi ho sa eskwela yun. Kasi
Kasi you called them out ten times. Parang hindi kayo pinapakinggan.
ganito, sir, ganito, explain ko, sir. First month ko dito, three years ago, unang-una kong pinuntahan eskwela na yan. At nag-public forum pa ako na ganito, ganito ang mga deficiencies. Ang naging problema mismo, sir, naging masama pa ako sa mga kababayan ko dahil hindi raw ako tumutulong. When I told them about the situation na hindi compliant yung school, hindi compliant yung program. Lahat na ho namin ginawa nun, sir. At in fact, ngayon, kaya ko sila pinatawag dito dahil sabi ko, ayusin nyo yung mga pat. Bakit kayo, yung enrollment list iba, yung grado iba, yung descriptive title iba. At inamin nila ngayon yan, sir, dito. In fact, ultimo yung application, kasama na yung mga tabinas dito, twenty twenty-four pa namin, niretrieve na nila yon. Wala pa rin silang ibinabalik na dokumento sa amin, sir, na dapat basihan namin pag-issue ng special order. Ibigay na ako, lahat ng dapat gawin nila, hindi pa rin nila magawa kasi mukhang wala silang mga record.
Okay. Uh, doctor, no, I understand katabi po ninyo ngayon dyan si Madam Registrar. Tama po ba?
Buenas lang, sir, dahil patawag ko sila dahil nga dito sa problema ito.
Ma'am Catherine Bagasala, magandang hapon po sa inyo, Madam.
Magandang hapon din po, sir.
Madam, ba- bakit naman umabot sa punto na kailangan i-call out ng mahigit sampung beses yung tanggapan ninyo para lang mag-comply kung sa anumang requirements ng C H E D natin? Eto na, ang laki na ng problemang ito. twenty twenty-three pa yung mga graduates nyo dito.
Opo. Sa time ng twenty twenty-three po, wala pa po ako dyan as registrar. Yung mga graduates na yan na andyan po sa inyo ngayon, hindi pa po ako ang registrar niyan, attorney.
Okay, in, in, in other words, wala po kayong uh, kinalaman doon sa pagkakawala ng mga registration forms po ng mga to.
Opo.
Pero, just the same, no, uh, Ma'am Catherine Bagasala, wala na po bang ginawang aksyon ang eskwelahan? Total, kayo na po yung nakaupo dyan. Hindi naman po net, hindi naman po natin pwedeng sabihin lang na, ay, wala ako dyan noon eh. Problema na nila yon. Hindi naman siguro dapat ganon.
Attorney, yung sabi po sa akin, nung ako po mismo yung pumunta doon, sabi po, wala na daw silang magagawa. Tapos nung palabas po ako, sinabihan po ako na mag-back to zero na lang daw ako.
Back to zero.
Ilang taon yung criminology?
Four years.
Four years. Ba't parang ganun kadali magsabi ng back to zero?
Yes.
Ako po, si Ma'am Catherine na po yung registrar na po yan, attorney.
Ah, so nandun na siya.
Ah, last year lang po akong graduate po.
Ah, okay. Uh,
Sila po yung senior po.
Pati sa inyo rin po nawawala yung T O R
Hmm.
eh, ito pala, Ma'am Catherine, hindi lang naman pala yung twenty twenty-three graduates, pati pala yung twenty twenty-four graduates, may problema rin.
record. Mm-hmm.
Hello po, ma'am. Hello.
Opo, ma'am, di. Kasi kanina, halos maniwala na ako sa iyo eh, na wala kang kinalaman. Pero lumalabas dito, pati yung graduates last year, kung ikaw ay nakaupo na, wala din pala. Ano itong mga T O R na mga to? Ano po ba ang problema dyan sa eskwelahan ninyo?
Yes. Opo, ganito po kasi, yung, yung nag-graduate ngayong twenty-three twenty-four, ako na po yung registrar. Pero po, hinahanap ko pa rin po yung mga records nila. Kasi nga po, nung dumating ako dyan, zero zero. Ibubunutin ko na lang po yung envelope. Walang laman yung envelope. Ni, ni card, good moral, P S A. Zero talaga as in. Hindi ko po alam yung gagawin ko dyan, sir. Kung anong gagawin ko. Hanap ng hanap ako ng mga records nila hanggang sa ngayon. Iilan-ilan pa lang yung nahahanap ko ng mga ano nila, ng mga registration forms.
Okay, okay. Pero ito ha, Ma'am Catherine, no, we, we need we need to talk doon sa mga nauna pa sa inyo dyan.
Opo. Yes, sir.
Uh, kasi they may have the information that we need.
Opo.
Of course, kayo po, eh, kasama na rin po kayo dyan. You are the current no, na registrar ng eskwelahan na yan. Kasi there has to be, dapat may gawin dito.
Opo.
Hindi pwedeng wala na lang. Ito na nga lang, oh.
Opo.
Ma'am Catherine, no, siguro naman nasa record nyo na graduate tong mga to. Okay? Hindi nyo naman ipapagraduate tong mga to unless kompleto yung mga requirements nila.
Opo.
In other words, yung mga nawawala na yan ay obligasyon ninyo. Pero ang naapektuhan ngayon dito, itong mga estudyante ninyo, hindi naman pwedeng wala na po kaming magawa.
Ito po yung ano, yung diploma ko.
Mm-hmm.
Tapos yung award ko po na nakuha nung graduate yung leadership award po.
Sir, graduate po sila this is school year, yung twenty-three twenty-four na ako na po ang ano, na ako na po ang registrar. Kasi po, inano ko po yung mga ano nila, mga records, yung hinanap ko kung saan-saan ang sulok ng registrar, kung saan-saan po inano. Hindi po talaga naka-intact sa envelope. Ako pa po ang nag, ano, nag, naghanap ng mga records nila. Sa ngayon, eh, based naman sa, sa pag-aano ko, yung mga records nila na card, good moral P S A, na kumpleto naman.
Ito po yung sa O namin ito. Na kompleto po kami sa O J T.
Tapos, yung hinahanap ko pa, sir, yung mga registration forms nila kasi hindi ka pa po ako nakakakumpleto.
Etong pong pangyayaring to, I assume, alam na, no, umabot na sa Board of Trustees, no, nung uh, kataas-taasan diyan sa eskwelahan po ninyo. Ano po ang reaksyon nila dito?
Katunayan po, eh ako lang naman po ang nag ngayon, ewan ko kung umabot na yan doon sa kanila kasi po yung president, wala po, lagi pong nasa Maynila.
Ito, no? Kasi lumalabas talaga, no, na wala silang maaasahan itong mga estudyante na, ay rather mga graduates na ito, no? Ako personally, Roan, naawa ko sa kanila, no? Kasi itong mga to ay nangangarap lang din, no? Ginawa na nila yung kanilang pag-aaral, pero bakit aabot sa punto na kung kailan nandun ka na, maabot mo na, hindi hindi pa rin binibigay sa inyo. And these things are beyond their control.
You know what, uh, Ma'am Catherine? Uh, you have to be ready, no? Kasi now that these things have come into light, together with the other involved, no, dito sa pagkakawala ng mga dokumento na to, you need to explain.
Ano po? First year po, twelve thousand.
Okay? Hindi pwede to, no? Some people will need to explain and some people will have to be liable for this. Hindi pwedeng ganito lang. So, uh, Doctor Maximo Aljibe?
Uh, hello, attorney. Yeah, yes, sir.
Ayan.
Yes, sir. Opo.
Uh, Doctor, no, on our part, uh, it's a good thing, no, that we all recognize na may problema nga po dyan sa eskwelahan na yan. Mabuti nabanggit mo rin, they have been called out uh, more than ten times.
Ang, uh, ang totoo nga niya, ang totoo nga niya, sir, if I may tell you, galit niya sa akin ibang kababayan ko niyan kasi ang education nila, pinasarado ko na.
Yes, yes, please.
Yung midwifery nila, pinasarado ko na. Ngayon, yung kanilang criminology at nursing, may show cause order from Manila. Di pa nila nakukomply lahat ang dapat i-comply.
Eh, tama lang din naman eh. Kung hindi nila, kung wala silang pakialam dyan sa mga graduates, eh, mabuting ipasara na lang din talaga. Kesa naman graduate sila, pero later on, wala din palang records.
Tama yun, sir. Pero, correct. I already told them, hindi kayo compliant. Kawawa ang mga bata.
We will need to find kung ano dapat ang pwede nating gawin dito, no? Kasi yung mga graduates, they do not deserve na hindi sila makapag-take ng boards. There has to be a way, no? This is the first time, no, na naka-encounter ako ng ganitong klaseng problema uh, on a school level. I cannot give right now a concrete steps kung ano ang pwede nating gagawin dito, pero maybe we can get the advice, no, yung legal ng uh, ng C H E D or maybe even from the Department of Education, ano ang remedyo natin dito, no? Ano yung magiging liability ng mga pabaya ng mga tauhan ng eskwelahan na to? Doctor Maximo, no, now that this issue has come to our attention, uh, kami po dito, no, sa tanggapan ni Senator uh, Raffy Tulfo, hindi po natin palalampasin ito.
Yes.
There has to be an action that needs to be done. Right now, I cannot give you of the particular action, kung ano yung specific na action na pwede natin gawin. Pero rest assured that we will coordinate with uh, more knowledgeable people about this para we need to we, we need to get things started.
Oh.
Paano natin matutulungan itong mga graduates na to?
Yeah.
And sana, Doctor, mat- matulungan nyo rin kami.
Yes. Yes. Tama po.
You can give the assistance para uh, ma-resolve po natin itong problema po na ito.
Uh, precisely, sir. Kaya nga pinatawag ko dito dahil kahapon, more than twenty graduates ang na. Lahat umiiyak dahil hindi raw sila makakuha ng kanilang transcript at pinapataw na naman sila ng mga additional subject.
Paano po kung hindi talaga makapag-comply yung school namin? Paano po kami?
Nako, hindi, parang, parang ganun din yung position niya. Hindi ko rin maalam kung paano gagawin.
Yes, yes. Opo, no, Doctor, hindi pangkaraniwan, no, itong nangyari po sa inyo.
Opo.
We need to ask siguro yung mga nasa C H E D, yung legal nila or yung Department of Education, we need uh, we need their help para malaman po natin. Hindi pwedeng baliwalain to. Kasi patuloy, di ba? Baka tumatanggap pa sila ng enrollees, di ba?
Yes po.
Enrollment po nila nung isang araw po. Kasi po pumunta pa ako doon bago po kami pumunta dito.
Oh, kasi
Yung mga estudyante.
We, we, we will see ha kung ano yung mga pwede po nating gawin po dito. Hindi ko Pangungunahan.
Yung record ko po sa kanila, fourth year na lang po yung natira yung sa register form ko.
Fourth year.
Yun na lang.
First sem tsaka second sem, fourth year lang po yung natira.
Same po kami.
Pero kung T O R yung hinahanap ninyo, di ba, and they cannot produce the, uh, the T O R, di ba nila pwedeng puntahan yung mga professors?
Oo.
Baka naman may record pa yung mga professors na yan.
Correct, di ba? Na na-comply naman nila, attorney, na-complete naman nila yung grades.
Oo, eh, nag-graduate sila eh. Baka may record ng mga professors na to.
Yes. Mm-mm.
Kasi sir, yung mga professor namin, wala na dyan.
Hindi, kahit na wala sila dyan, no?
Mga bago na rin.
Kasi ito ah, nandun na tayo sa punto na ginagawan na natin ng paraan. Dapat nga ginawa to ng eskwelahan ninyo eh. Eh kasi kung wala na yung records ninyo and that is the only means by which we can retrieve them, you go back to those professors, eh, dapat gawin nila yun.
Ac- Actually po, attorney, yung reg- registration form po, wala po dun yung grade. Actually po, may T O R po kami, may mga grade talaga siya. Wala pong problema sa mga grade. Ang, ang hindi lang po namin maintindihan, ano pa ba yung hindi nako-comply ng school namin doon sa C H E D kung bakit hindi kami nare-releasean ng T O R for board exam.
Yes, yes, yun na nga, no? Kasi may show cause na nga rin eh, from, from C H E D. Ibig sabihin, it's not only yung personal records ng mga ng mga graduate, pero I think even the program uh, itself, no, ng eskwelahan na ito, no? Kung walang gagawin tong Our Lady of Mercy College, they should be liable for damages, no, for what uh, these graduates have suffered.
Nag-chat po sa amin dati na by August daw, re-releasean po kami. So, nag-review po kami. Nagbayad po kami ng review center.
Pinaasa pa kayo.
Opo. Tapos natapos po yung review namin, wala pong nangyari.
We will be coordinating uh, with the legal departments, no, ng mga concerned agencies para maabisuhan tayo, no, ng ano yung remedyo na available dito sa ating mga graduate. Sana, no, makipagtulungan man lang itong paaralan to Our Lady of Mercy College, no? Have mercy dito sa mga graduates po ninyo.
<laughs> Mm-mm.
Hindi pwede yung ganyan. Kailangan nilang bayaran lahat ng injury, lahat ng damage na nasuffer po ninyo. We will keep you updated. No?
Mm-hmm.
Imo-monitor natin to. For sure, ayan, no, kinukwento na, nakarating na po kay Senator Raffy itong pangyayari po na to.
At sasama, mm-mm. Mm-mm. Yes po.
Pati si Congresswoman Jocelyn Tulfo, for sure, galit na galit na yan. Bakit umabot sa ganito?
Kasi po ano,
Hindi pwede to. Ganun po yung gagawin natin. Ha? We, we will make the necessary coordination. Pero rest assured, hindi po natin babalewalain itong nangyari po sa inyo.
Doctor Maximo, sasamahan po namin itong mga criminology graduate po sa inyo pong tanggapan para mag-usap-usap po tayo.
Hello?
At kasama na rin syempre si Ma'am Catherine po.
Ayos po yun. Ayos po yun.
Uh, Doctor Maximo Aljibe, from time to time, no, we will have to communicate with you uh, regarding this issue.
Yes, sir. Opo.
Maraming salamat po muli sa inyo, Doctor Maximo Aljibe, ang Regional Director ng C H E D of Region eight.
Mabuhay. Mabuhay.
Uh, Ma'am Girlie, no, uh, Nico, at sa inyong mga kasama, no, kina Wen dyan sa video conference. Ang sa amin lang is makomply, maibigay yung nararapat, okay? Especially for the graduates kasi there is no reason na na-delay ng ganito katagal. Uh, may kakausap ulit, no, sa inyo dun sa, sa likod.
Mm-hmm. At sasamahan natin, attorney. Sasamahan po namin kayo sa opisina po ng Regional Director po ng C H E D.
sige po. Thank you po, attorney.
Maraming
Thank
Sige po, maraming salamat
salamat po sa inyo.
you po, sir.
po.
Thank you po.
Thank you po.